Sa mga kababayan natin na nakapasok ngayon ng papel sa Direct Hire twenty twenty-three to twenty twenty-five, meron lamang po akong ilang paalala at tip na rin para sa inyo. Ngayon darating na December four, yan na po ang click day para sa mga badante at colf. Kaya kung kayo man ay nasa ibang bansa at diyan nagtatrabaho na may kontrata, mas makakabuti po kung kayo ay uuwi ng Pilipinas upang kayo mismo ang umasikaso ng mga papel na kinakailangan para sa direct hire. Unang-una, ang pagkuha ng mga clearance, barangay, police at saka N B I. Pangalawa, ang pagpunta ninyo sa TESDA. Meron din po kasing dalawang araw na seminar na nagkakahalaga ng dalawang libo. Noon pa yon. Eh, hindi ko lang po alam kung magkano ngayon, ha. Pangatlo, ang pagpunta ninyo po sa, sa P O E A. Kailangan personal appearance po lahat yan. Hindi po po pwede ang mga S P A. Kaya kung kayo ay may kontrata sa ibang bansa, mas makakabuti kung hihingi nyo ang tulong ng Embahada ng Pilipinas kung saan man kayo naroroon upang kausapin ang inyong agency upang i-terminate ang inyong kontrata. Bakit po? Dahil sa oras na lumabas ang inyong nulla osta, kinakailangan nyo na pong asikasuhin kagad yan. Bakit po? Dahil ang inyong employer ay nagbabayad na dito ng inyong contributi. Simula nang ipasok ang inyong papel, nagbayad na po sila ng trimester. Paglabas ng nulla osta, another trimester. Ganyan po ang aking ginawa nung ako po ay naging employer sa direct hiring. Kaya ngayon po, wala naman pong ipinag-ibang patakaran ng Italia para sa bagay na yan. Kaya maaaring ganun din ang, ang kailangan gawin ng inyong employer. Kayo na mga employee o kinukuha patungkol nga dito sa direct hire, kausapin ninyo ang inyong amo at pagkatapos, kausapin din ninyo ang agency na kung maaari, kapag lumabas ang inyong nulla osta, ay po pwede nyo nang i-terminate o nila, pwede nilang i-terminate ang inyong kontrata kung saan man bansa kayo nagtatrabaho. Tungkol naman sa inyong medical, kung saan lang po kayo itinuturo ng P O E A na clinic o ospital, doon lang po kayo magpapamedical. Meron po kasi mga pangyayari na may mga kababayan tayo na pumupunta sa ibang ospital para, pag, para sa medical. Bakit? Meron silang naramdaman, may ispat ang baga o kung ano man, may rayuma. Kaya sa ibang ospital po sila napunta. Ngayon, ano na nagiging nangyayari? Nagdududa lalo ang P O E A. Bakit sila doon nagpapamedical sa hindi nila itinurong ospital o clinic?
Kaya nangyayari, nagdodoble gastos sila. Bakit? Hindi nila ina-accept yung medical certificate na nanggaling sa hindi nila itinurong ospital. Doon lang kayo pupunta sa itinuturo ng P O E A na clinic o ospital para hindi magdoble-doble ang gastos po ninyo. Ano po? Pagdating naman sa Italian Embassy, siguraduhin nyo lang na kompleto ang hinihingi para sa direct hire ng mga requirements. Mga clearances, TESDA certificate, P O E A, yun lang naman ang kailangan nila. At ang inyong Nulla Osta. Dahil yang inyong Nulla Osta, yan ay katibayan na kayo ay may papel na dito sa Italia. Kaya wala silang dahilan para hindi kayo mabigyan ng visa. At mas maganda kung ipapadeliver nyo na lang ang inyong visa sa inyong tinitirahan o sa inyong address. Kasi ako, ganun lang ang aking ginawa para sa kinuha kong kapatid ko. At sa mga kababayan naman natin na nag-aalala na pagdating dito ay hindi sila makakakuha ng trabaho. Bakit? Dahil sa hindi sila marunong magsalita ng Italiano o di kaya naman ay hindi sila nakakaintindi ng Italiano. Huwag po kayong mag-alala dahil unang-una, kayo ay may dokumento. Pangalawa, ang trabaho po dito na andyan lang. Pwede kayong mag-apply sa mga agency, sa mga impresa di polizia na tinatawag. At kayo ay siguradong matatawagan ng mga yan dahil kayo ay may dokumento. Mas mahirap po makipagsapalaran dito kung kayo ay wala nang dokumento, hindi pa kayo nakakapagsalita ng Italiano. Bagamat may mga tao na tumutulong sa inyo upang kayo makakuha ng trabaho, yung mga Italiano po kasi sa panahon ngayon, nag-iingat na rin. Ayaw na nilang kumuha ng mga badante na walang dokumento. At doon naman sa mga kababayan natin na medyo may edad na, edad singkwenta, ganyan. Huwag kayong mag-alala, huwag kayong matakot na pumarito. Dahil unang-una sa mga nakita kong kababayan natin na dumaan sa direct hire, antimano nagkatrabaho kagad sila. Bakit? Mas maganda raw na kunin nila yung may edad na kasi mas marami na experience o mas maraming alam na gawin sa buhay. Lalo-lalo na sa mga badante. Alam nyo guys, maraming mga kababayan tayo na dumating dito na edad kwarenta, edad singkwenta, na antimano nagkaroon kagad ng trabaho. At ngayon nga, naandito na rin ang kani-kanilang pamilya. Kaya kung kayo ay pinanghihinaan ng loob na baka hindi kayo makakuha ng trabaho, huwag nyo pong isipin yan dahil pagdating sa badante, yan ang unang hinahanap ng mga Italiano.
Kung kayo naman ay edad twenty pataas pa lang, edad twenty hanggang forty, maganda rin. Bakit? Ang mga twenty, twenty anyos pataas hanggang thirty, ganyan. Mas madaming opsyon ang trabaho makukuha nila. Pwede sila sa mga fast food, sa mga restaurant, sa mga hotel. Yan ang mga kinakailangan dito ng mga agency, mga bata, mabibilis, masisigla, malalakas. Kaya dito karamihan ang mga agency, mga bata ang kinukuha. Sana po ay nakatulong ang video na to upang kayo ay makakuha ng kahit na konting tip patungkol nga dito sa Direct Hire twenty twenty-three to twenty twenty-five Italy. At kung nagustuhan nyo po ang video, paki-like na lang po at paki-share na rin. Maraming maraming salamat po.